Good morning. <laughs> Oh, diretso na kami Lausan.
Laosan mo diretso.
Kay Lausan na to sila.
Ah.
Oh. Akong kauban, no? Uwi na kami mga amigo. Mula doon sa pinanggalingan natin kahapon, uwi na kami. Grabe daan dito. Madulas ang daan, maulan. Buti alala lang si kuya, oh, kay madulas ay. Yung driver na sakyan namin kahapon, kabilis magpatakbo ba? Ay kakusog ang padagan.
Wala gapon.
Gikan mig malitag hapon.
Oy.
Sugang padagan oy. Hadlok man kayo ito eh. <laughs> Delikado.
Sabi pa na.
Tarik ng ano dito.
Araw no, Dadlong.
Danglog oh, ulan.
Hindi pabusin diri kay na.
Bundok.
Ano sabi mo?
Grabe yung pags, hindi na makita yung bundok.
Ah, grabe Tagalog man oh. <laughs> Oh, ano amigo? Fog, fogs. Anong tawag niyan? Fogs? Lah. Tarik ng daan. Nawa eh. Nawa ninyong lugar boss eh.
Oy.
Mura man ka ng bagyo. Oh. Ah, dito tayo ngayon sa ibabaw ng mga ulap. Oh. Tingnan nyo. Wow, beautiful. Oh. Ulan man siguro na, basa atong kuan eh.
Auli na bitaw mo?
Ha?
Auli na bitaw?
<laughs>
Pula to isa king gapon to ba?
Oh. Gani. Di delikado to sakyan nga ron.
Gawang saging ko.
Tumbang saging saya nga eh. Alam nagapon no.
Sira sa hangin.
Alam nagapon.
Sira yan sa
Fly.
Timing yung uwi namin, ulan. Yan, ilang minuto na tayo nagpababa.
saging sa Lausan to.
Siguro ang pababa nito mga amigo, nasa mga ten to fifteen minutes pa. Ay, mga five minutes lang kuya.
Ah,
five minutes lang pala daw. Galing doon sa pinakatuktok ng bundok. Oh.
ah, wala pa rin minutes.
Ha?
Five minutes na ni gikan gikan pinay pa utang hay.
five minutes lang no? five minutes na ano, pababa, pababa.
Ah. Nasa pakusog kay
Ito tayo.
Hmm.
nado.
Oh, paak ng daan dito. Kado makuan ba?
Dahil ko dito diri.
Bar down ba no? Pang pao. Oh. Ah.
Kailangan ng repair ng kalsada dito. Dati ba, lakad-lakarin na namin to galing sa ano?
Leta.
Ma galing sa Kilalag papunta sa ano?
Oh.
Shanghai.
Ay.
Oh. Wala pa mga ano dati, mga motor. Ay, meron pala dati, na dati kuan. Balhabal ba? Pero lapok pa kayong dala na di eh.
Tapos pa.
Oh, lugsong kayo.
Basta.
Ikado, kinanglan pilit yun yung brake ko yan oh.
Oh.
Say brake mo kuya, disc brake.
Dili.
Location natin ngayon, nandito tayo malapit sa Shanghai.
Oh.
Malita, Davao Occidental no, kuya no.
Ah.
Yan. Ang mga gala, oh, inulan ng mga gala. <laughs> Mga lagan ba?
Mga malas.
Ma, grabe ka naman, huwag kang ganyan.
Ah, magikan dahil.
Sa kuan, sa Lausan. Pero ako sa Quezon ko nagpuyo.
Agi ka. Kaya asa magikan dire?
Ay, kayo Binsyo.
Ah, yun sa mo.
Ha?
Yun sa mo yung dito. Yun sa mo si Bensyo?
Unsa, kuya? Kuyuan.
Ah.
Siyon sa akong tatay. Si Monsing man akong tatay.
Ah, munting ang tatay eh.
Oo.
Meron man ako bundok yun, no?
Napagyapon si Kodra. Munting.
Ha?
Tawag gyapon munting.
Tuwa sa balay, sa Lausan.
Ah.
Kuha ni Kuyo, kaya nagbantay sa iyong manok. At wala sila.
Ano daw? Ini na gyapon sila dahil.
<laughs> Alalay lang din sila, okay. Matirik, oh. Sila nanay, nandyan sila nanay, oh. Sa babaw.
Kaya, idol.
Sa babaw. Tirik, oh. Oh. Ah, grabe. Ito yung pinakamahabang pababa dito sa part ng Shanghai. five minutes na babaan. Pagpaon ka naman, five minutes din siguro. Pag mo saka ka kuya, five minutes din siguro, no?
Oh. Sa malagan ko, pa
Pataas, no? Kay kuan man.
Bida man.
Subida. Ngani nga, palugsong, alalay lang yun, no?
Lalay ra gid.
Ako na,
Ano sa'yo?
Bilis tayo maabot na kapon sa ating pinuntahan.
Ha, grabe. Oh, pago. Pag.
Kuwar mo to, ito, ito.
Dito, sa bundok kayo. Bayabas oh.
Sabi na na ako.
Hindi man lang, hindi tayo nakakuha ng bayabas ba? Ay po, oh. Ito, last na ano na to. Last na ba ito kuya?
Bada. Bada.
Last na bada no?
Uh,
Diyan, ma, ano na, patag na, papunta na sa Malita.
tulay na.
Oh. Baklay lagi sila oh. Uya oh. Malita, thirteen kilometers. thirteen milya, thirteen kilometro pa lang Malita dito.
Rotan pa nato nila din na.
Ha?
Rotan pa nato din na.
Ano siguro?
Dito na ta.
Oh.
Ito.
Yan. Ano na, patag na. Dito tayo sa Malita, mga amigo. Shanghai. Shanghai, Malita. Ganito pa rin dati ito ba? Diri may sa unang pagalig bugas mais.
Oh, dire.
Baha na oh. Shanghai, Malita. Anik. Barangay Pulila. Oh.
Palalan na ni dire.
My goodness.
Palalan.
Ano boss?
Palalan.
Parang ano to, bagyo, may fog. Fog. The mountain is very Pagi. Helicopter, niwalwal ka landing. Tapos very pagi.
Naman! Ang lamig!
Parang basang sisiw.
Bangin, bangin, bisa!
Yung mga dalahin namin nandun sa tricycle. Baha na. Baha na.
Baka na lang din.
Oh. Walang tulay ay, walang tulay. Wala man gahapon, no?
Kami ka, baka na mo
So giling ulang gabi, eh, no?
Guys, mga
Delikado dahil ka ng biyahe ka, eh, masalubong ng baha.
Ba niya.
Saan dalanan niyo, mani dapat na itulay. Gianan sa baha ba?
Oo. Butan na si babaw.
Ilan sa baba, no?
Oo.
Asa mang lusotan yung dalanan, boss?
Ay, Raw. Raw, ito.
Ayun mga guys, tapos na tayo sa ating
Nakaron?
Ito, agad tikas.
sa papa ni Tito.
Lausan na kami.
Oh, Lausan.
Oh, basa na, basa na.
Dito na kami sa Lausan. Ayun, no? Pila?
Barato inyo. Kauban mo, barato yung kauban.
Ha?
Barato yung kauban.
Asa?
Ilang yung kauban, sila nagpiti ato dito.
Ah, ipuno, ipunon lang kuan, say?
Kira mo. Ay, hata na siya, hata niya.
Ay, ang imo ha, pila man mo ha?
three hundred na ako.
three hundred? Oh. three hundred. Thank you.
Oh, salamat kayo.
Oh. Ma mamasahe pa pa ka?
Ito sa balik dito. Ha?
Mamasahero ka pa?
Dito na ko guli ron.
Ang muli ka sa bukid?
Oh.
Balik?
Oh, balik.
Huwag ka pasahero dala.
Balik na, mamasin ko ron diyan sa. Kaya Oh.
Agyanan. Ah, sige, salamat noy.
Oh, sige. Bako.
Oh, amping, amping.
Basta balik dito.
Ano sa balik dito?
Dugay pa. Pasahe natin mula dun sa bukid kanina ay three hundred migo, dalawa kami ng bata. Mahal ang pamasahe kasi ma mabundok. <laughs> Eh, hintayin natin sila nanay. Kalmada dito ngayon sa Malita. Maulan nga lang. Pati pala dito sa Malita maulan. Yung pinanggalingan natin kaninang bukid ay maulan din. Dito maulan pa rin. Kalmada ang dagat. Hintayin ko lang, hintayin ko lang sila nanay kay ang pamasahe nun, tayo mamasahe nun. Ano sa ano? Right. Pagkatapos dito mga amigo ay uwi na tayo sa ating ano, pinanggalingan. Balik na naman tayo sa Quezon Province. Ah, uh, ilang araw lang ating bakasyon dito, no. Nakapasyal lang. Hoy. <laughs> Ang tagal nyo. Di paliko asa. Ay dilan ta.
Oh, dire ano.
Hmm.
Kuha sa natin na. Bayari sa ito.
Oh, lagi, kuasa. Pila tanan, boss? Ha?
Ilang ulo ko ano ito?
three hundred yung pangayo. Oh, imo ha. Oh. Mao ra pod? Tatlo. one fifty.
Pila na lang.
Nara boss. Ay, diyan na lang kayo na na may mga bagahe.
Bagahe.
Oh, salamat po, salamat.
Salamat po.
Oh, salamat.
Ah.
Ay, saan to? Ma, tara.
Salamat ha.
Salamat ya, Amping. Galing sa bukid to. <laughs>
Ini ama mo ni bataan ni ba?
Niuli na dito. Hoy, wala kay imong manok, wa na, patay ka.
Kadali mo ni bataan ni.
Basa-basa ra ka ba? Dayon ta. Na. Oh. Dayon ta ba?
Ang hirap, ang hirap pala.
Asus! Tinapula na pod ba?
Mana?
Siguro na manok, di na ako nahatag sa maron. <laughs> Ah, ka, butan lagi ka.
Baby, baby! Tagaan.
Ah, basta na yung manok, butan kayo. <laughs> Kagaan.
Eh. Ito na kami sa bahay ni nanay. Mana isa? Ma, wala. Imo na na. Diata mas ko. Aki. Ayaw ko anak.
May na tayo.
Imuha ng laki kay tatay ng bahay kay madaghan man na diri.
Nang laki mo ha kay dili ka sampok.
Oh, imuha ng laki. Ayaw isampok. Bair ba? Buhi lang na buhi. Buhi na buhi.
Hey, gas ini.
Ah, sige sige, ikot sa. Ito yung manok namin migo dala. Sa kanya na yan. Mm. Ano masabi mo?
Thank you. Ah.
<laughs> Sibat.
Ang galing.
<laughs> Ang galing. <laughs> Dala namin manok dalawa, tapos saging. Ito saging. Dito na kami mga amigo, maligo na kami. At uh, maglaba pa ako bago tayo uwi. Meron pa tayong labahin.
Kau, kau wala ko to sila niya. Ba, unya pa man kay bala wala ko.
Ang bulik na to, bulik. Asa naman?
Ah?
Bulik.
Narito ah. Bulsa.
Buksa nga, mama na mong isuot.
Bulsa sa bag dito. Balik na ko to.
Sige. Ayan, magandang umaga muna sa inyong lahat mga amigo.
Two hours later.
Amigo, meron tayong bisita oh. Subscriber natin dito sa ano, Pamana Fishing Village, si Sir Titing Longkianas. Yan, shout out kay Pusing. <laughs>
Salamat jud kayo, nakita mi Dodo, nakabakasyon.
Oh. <laughs> Shout out sa mga anak niya oh. <laughs> Sino nag-comment? Again sa tong nag-comment.
Si Marcina, akong anak. Ikatulo na ko tong anak.
Ah, shout out kay Ma'am Marcina.
Mm.
Gandang hapon. Nandito si Sir. <laughs> Hingi ng sticker. <laughs> Yan, yapon sa ta, sir.
Sige, salamat, salamat. Ah, sige, salamat lang kayo. Salamat.
Mm.
Ingat lang.
Oh, salamat ha.
Oh, ingat sa kan biyahe.
Ah. Oh.
Pohon.
Yo. Alauna ang oras. Magandang hapon mga amigo. Punta tayong punta tayong poblasyon. May punta kami nanay, ayusin namin yung ano niya. Uh, connect to card. Uh, last day natin ngayon dito sa ating ano, bakasyon, no? Bukas uwi na tayo. At uh, bago tayo uwi ay bilhan muna natin sila nanay ng mga grocery at saka bigas para may pangkonsumo. Bukas siguro uwi tayo mga amigo, bukas. Ayan si nanay, dalawa lang kami nanay. Card, card bank may boss. Card bank.
Oh, Briton, super na super lang ba?
Ha?
Ay na nang bukas na
Bugas yan eh, sukar.
Napang magbukas ito to.
Mahurot tayo to. Yung resibo kay kuha na.
Ay, doormat.
Sakay tag tricycle.
Ha, kadung tak balik ko.
Palengke gani. Munta na ba kung sa last trip dito? Last trip, ayo kon boss, palengke.
Palengke. Wala na ikay pa dito sa go.
Ha?
Ano ko si ikan dito ko go?
Sa?
So, tambay.
Ah, bakasyon mo naman eh. Palengke kami, palengke. Grocery mo na, grocery. Ano lang.
Oo.
Salamat, boss. Grocery muna kami, grocery.
Ada, tatalo daan sa Bulusiri ha.
Ano kay last trip rin, no?
Ambot, ada ta dito, mamutaran ko.
Munta sa, munta na sa tadaan. Hindi, munta na sa tadaan bago tayo mag-grocery.
Ayo, ikaw.
Davao. Excuse me, sir. Kasi oras ang last trip, sir? Sa Padabao? Cinco. Ang first trip ugma, sir? Tres. Salamat, sir. Alas cinco last trip, first trip, alas tres. Diri lang tayo. Doon sa kalsada.
Ha?
Ay. Ang pata mahakot pataguan.
Gamay na sa imo ate.
Kita malit, mulokdo pata.
Ha? Gamay na sa imo ate.
Asa man pila sa kuan? Pato ah.
Nandito ha, sa kuan, kanang turnuhan, oh.
Ah, dito lang tamalit.
Kanto-kanto lagi oh.
Sa tatay napa tsinelas.
Gani kani oh, gani kani sa tatay ko. Ana, oh, kanin. Ah, okay. Yan, eh, pwede yung tatay nimo kay wala sa nilas.
Hmm?
Wala siya sa nilas. sixty-five mo ate.
Gani, niya.
Ay, wala po.
Ano, wala man ko.
Ha? Shout out. Ang sana dong? Guso? Pila na?
Basi ron balik.
twenty? twenty ni?
Hmm, tulo singkwenta mismo.
Ha?
Tuluan na lang tulo singkwenta.
Hindi, kameraman.
Hmm?
Tama na ni. Pila?
Ilan nga ni twenty?
Tulo singkwenta? Di ka na, oy.
Dahil na dua.
Ha?
Dahil na
Duha, pila pa nang duha?
Guso, guso.
tulo singkwenta gani.
Di na madaot na eh.
Dili.
Mukha ka ni?
Ah, dili ay. Oo, lami anay ko anong kailangan lapuan lang ba?
Gani.
Hmm, napuan pakuratan gininit.
Ah,
Duha lang dong kay basi masira madaot pa.
Dili.
Pila man duha?
Kwarenta. Dua lagi sa ron.
forty.
ano lang daw ka wala man.
Sige, singkwenta lang na eh, duha. Pwede. Sugot ka, masig malugi ka.
Ikod.
<laughs> Pwede.
fifty fifty da daw. fifty fifty.
Ah, daghan naghalin mo dong oy.
Hmm, gamay pa ni.
Ah, daw ba di ay?
Pwede ta. <laughs> Gimana?
Abot tag two hundred and fifty fifty.
Alay.
Wala. Negosyante ka kadong ba?
Mana mana.
forty ni dong. Yan na dong, singkwenta. Salamat dong ha.
Hmm. Okay. Lag.
Ha?
Laglag.
Oh. Shout out. Sina kay shout out? <laughs> Lami di kilawon ba?
O gani magpalit lang sa sibuyas ron.
Oh, gusto. Gusto, lami kayo. Ah, sige. Yes, ito. Sa atong sudan. Isda. Ha? Bangos na lang eh. Bangos na lang.
Ay ko.
Kaon mo bangos?
Lamas ka te.
Ha? S- Kuan, sigang. Pilang bangos, ma'am? Sa kilo daw, ala. Sa kilo, ma'am. Eh. Kini? Eh. Kina. Malit ng tagkuan, isuusan natin eh.
Ha?
Ang bag nga dako. Meron na ba?
Asa dire?
Oh, diri mo.
Dire ka magursiran?
Hmm.
Asa mo?
Parang sabi ko na.
Pika siguro.
Hmm?
Pila yung twenty-five kilos, boss? Isa ka sako? Ay, twenty-five kilos na.
Wako.
Kwanto?
Mahal na pod. Ora gyapon.
One fourth gyapon ni.
Oh, tunga sa
Oh. Grocery no. Grocery na kada. Ay, ato lang.
Asukal. Oh, yato naman ay dili.
As, kini. Ah, mayo.
Anak kita. Dili suki mo nanay ko.
Ay, suki day. Dili dagat kuan.
Oh, diri man tatay.
Ah. Mayo gani suki no kay mo kuan yun. <laughs> Mo ni? Di man mo.
Kanang ko kay mantika oh.
Sabon, mga sabon din mga powder.
Ayaw na ng powder.
Yung powder.
Ayaw na gani. Tama dito ko na kita eh.
Ay, na, nakapalit na dito no.
Oh.
Tara. Okay, uwi na kami. Kini.
Lautan. Butan man diyan dong.
Salamat to nga.
Nga na butan malit ako mangga.
Ha?
Mangga, malit ako mangga.
Pang-grocery ni nanay.
Five minutes later.
Yan, tapos na kami nag-grocery ni nanay. Nabilihan ko na sila ng bigas, mga grocery. At iwan na rin natin sila ng cash mga amigo, panggastos nila ba. Bago tayo uwi doon sa, bago tayo uwi doon sa Quezon. Quezon Province. Bukas, alis na dito sa ano, lugar ni nanay. Bukas ng umaga, first trip tayo siguro mga amigo, mga alas tres siguro. Ang ating uh, alis dito sa ano, sa Lahusan Fishing Village, Malita, Davao Occidental. Yan, shout out sa inyong lahat. Magandang hapon sa inyong lahat mga amigo. Ah, uh, sana pagdating natin doon ay makapaglaot na tayo. Para makaano tayo, makapag-adventure na sa dagat. Tagal na tayo hindi nakapag-adventure mga amigo. Baka lulumutin na tayo. Wow, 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 wow. Hmm. Laya. Mahirap lang dito sa area na ito mga amigo. Walang doongan ng mga bangka. Ang mga bangka dito ay nakapundo lang. Simula paglutang ng bangka galing sa paggawa ay nakalutang lang siya. Ayan o. Mga bangkang may mga buya. Hindi kasi maanuhan dito, paradahan o. Gawa nitong seawall. Kaya Nakapundo lang siya. So mabigat yung mga bangka siguro dito. Kay babad man sa dagat. Yun. Update tayo sa Quezon Province mga amigo, no? Siguro mga ilang araw mula dito ay andun na tayo sa ating uh, home port mga amigo. Babalik na tayo sa babalik na tayo sa ating ano, pinanggalingan. <laughs> Bago ko tapusin tong video na to mga amigo, pasasalamat muna ng marami sa inyong lahat, no? Yan sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers. Magandang hapon sa inyong lahat. Mega mega love shout out sa inyong lahat, no? At uh, yon, update tayo sa next video mga amigo. Salamat na marami sa inyong pagtanaw ug pag-amping mo tanan.